Hello mga pachams ko, tara, kain tayo ng tiramisu chocolate. Ayan. Ayan siya. From Japan. <laughs> Bale, ayan siya. Oh, ayan, ganyan. Parang candy. Ayan. Tapos, ito yung loob niyan. Ayan. Yung pinakaloob, ayan yung almond. Tapos yung nababalot siya ng tiramisu. Sana merong ganyan, no, yung macadamia naman yung nasa loob. Pero tiramisu ang pinaka-chocolate niya. Kasi mas masarap, tsaka mas malasa, at saka hindi siya masyadong matamis. Mga dalawang piraso lang ako sa isang araw. Alam niyo naman, oldie na tayo, kaya bawal na yung masyadong matamis sa atin. So siguro matagal kong kakainin to. <laughs> At tapos, pag kinain mo, ayan, di ba? Ayan siya, oh. Ayan yung tiramisu na yan. Sarap niya. Okay. Tapos, sasabayan mo ng water. O, diba? <laughs> Ang sarap niya. So, paano mga pachams ko? Inom pa ako ng tubig. So, enjoy ko muna itong aking chocolate. Okay? Bye for now.